Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham recipes. For today's Pacham video po, gagawa po ako ng fried whole chicken na ini-imagine ko po kung paano. Pero sana nga matsambahan ko. So, ito po yung ingredients natin. Meron ako dito isang buong manok. Ayan, so medyo matigas pa siya pero okay lang yan kasi pakukuluan naman. So, bali nakaslice na po yan. Ano po. Tapos, isang buong bawang. Ganyan lang, dinikdik lang. Tapos, meron akong chicken cube. And then, gagamit ako ng soy sauce, liquid seasoning, tapos, crushed black pepper, ayan. And then, asin, salt, 5 spice powder. Ito po, kung naghahanap kayo, available po ito dun sa kabilang app ko, sa shop ko. Kahit itong ginger powder, kasi naubusan na ako ng fresh ginger. Lalagyan natin ng Chinese rice wine at syempre mamaya, kailangan din natin ng mantika. So, mabilis lang naman to. Yan, lagyan natin ng tubig. Huwag din yung masyadong marami. Tapos, wala lang, lagyan lang natin lahat ng mga pinakita kong ingredients kanina. So, yung chicken cube natin, the bawang, yan. Tapos, itong ginger powder, kasi nga naubusan ako ng fresh. Yan, so siguro mga 1 teaspoon. And then, itong ating 5 spice. Pwede din po pala ito sa chicken wings lang or drumsticks. Okay, itong 5 spice, wag over-over. Gaya ng lagi kong sinasabi pag gumagamit ako nito. Kasi pag nasobrahan ay hindi na rin po masarap. Tapos, syempre yung ating asin. Ayan. Para tumalab talaga. Para magkaroon talaga ng lasa. And then, lagyan din natin ng crushed black pepper. Ayan. Actually, first time ko po itong gawin pala. So, tingnan natin kung anong magiging result nito. Lagyan din natin ng soy sauce. Diba? Kung ano-ano na lang pinaglalagay ko dito. Oh, yan. And then, itong liquid seasoning pa din. Oh, baka naman umalat na ito masyado. Sabihin ko sa inyo mamaya. Pag nagtiktiman time tayo. Ayan.
Kaya pacham-pacham tayo mga lovely people. Ayan po. <clears throat> Meaning, pacham-pacham, so hindi talaga ako marunong magluto. <laughs> And then, Chinese rice wine. Binash ko na lang sarili ko. Ayan. So, okay na. Tapos, anuhin ko lang, haluin ko lang, tapos tatakpan. So, ayan na po, ano. So, mamaya nito, siguro mga 40 minutes lang naman itong pakukuluan. Tapos, mamaya, baliktarin natin. Diba? So then, ayan, check natin. Kasi, ayan, baliktad ko na. Sandali, hindi kaya ng ito lang. Ayan po. Ay, napunit konti. So, mga another, ano pa, mga 20 minutes pa ito. Yan, after 40 minutes, medium heat lang pala ito. Yan. Hanguin ko na siya. Tapos, pagpahingahin ko muna saglit bago ko ipiprito. Okay. Ayan. So, dyan muna siya. Pahinga muna siya dyan. So, ito po, using the same kawali, lalagyan ko na ng mantika. After mga 30 minutes po siguro. Pwede na natin prituhin. Ayan. So, medyo maksaya lang to sa mantika. Pero, pwede pa naman gamitin ulit yan. Hindi pa siya masyadong mainit, pero ilalagay ko na yung ating manok. Ayan po. Over medium heat lang po. Wala lang. Gusto ko lang siya paliguan ng oil. Check natin kung ano nang result nitong pacham-pacham fried chicken peachy style na to.
Alalay lang talaga. Kasi baka ma-disbeauty. Ayan ko muna. Ayan. Oops ah. Medyo na ano yung pakpak niya. Pero maganda na yung kulay niya, di ba? Yan, mga lovely people. Mukhang ready na po ating fried chicken. Oh, di ba? Ayan. Lagay ko muna siya dito. Pagpahingahin ko muna siya. Ayan po. Yung ating fried chicken peachy style char. Tapos lalagay ko siya dyan mamaya. Para po sa sausawan nito, para may iba naman, parang gusto kong mag-eksperimento. Try ko po ng oyster sauce. Lagyan ko. Ito. Konti lang kasi hindi ko alam kung magugustuhan o ano. Yan. Tapos, lagyan ko rin ng sweet chili sauce yung ating oyster sauce. Yan po. Diba? Actually, pwede naman na ito lang. Pero wala lang. Magpapahirapan lang tayo. Suka pa. Optional. Diba? Yan siya. Good luck sa paghahalo. Diba? Patience is a virtue nga. <laughs> O, sige na. Mix ko muna to. Oh, ayan mga lovely people, it's tikiman time. So, yung favorite part ko talaga sa manok ay pakpak. Ayan po. Oh, diba? Kuha pa ako. Ayan po, sobrang init. <laughs> Nausok pa. Kain po tayo. Ayan, so may balat. Tapos ito yung oyster sauce with chili sauce at suka. Mix. O, diba? Tikman natin. Anong lasa nito?
Fairness, masarap siya. Bumagay po yung sausawan dun sa ano, sa manok natin. Nag-match sila. Ayan, laman. Hindi pa ako masyado mahilig sa laman pero para sa inyo. Nausok pa. Sarap. Sakto lang sa pagkaprito din yung manok, hindi overcook kaya hindi po matuyo yung laman niya. Tingnan niyo po. Diba? Tsaka sa, ano lang, sakto lang talaga yung mga pinaglalagay ko, natsambahan lang po talaga. So, ito na, tapos magpapaalam na ako sa inyo. Hindi, sige na ma. Mamaya na kasi matagal ako magnguya. So, paano po mga lovely people? Sana ay matry nyo po itong pacham-pacham recipe na ito na peachy style na fried chicken. And yun na nga, mga walang butter, walang mga harina-harina dyan, ano. And thank you, thank you once again sa ating pong mga bagong subscribers, new followers and friends, lalo na po dun sa Red Up. Thank you so much kahit papano medyo umuusad siya. So, thank you, thank you so much sa mga lahat na nag-share, lahat po na nag-engage. And again, kung may katanungan kayo dyan, meron kayong mga suggestion dyan, meron kayong ituturo sa akin, pakisulat nyo lang po sa comment section natin. And lovely people, keep safe, God bless. Hanggang sa susunod po dito lang sa Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipes. God bless again and enjoy cooking. Ciao, ciao, mama.